Hello guys. Nakakita naman ako ng mga bumili dito sa supermarket na sa grocery. Um, pero nakita tayo na mas doon sa grocery. Ayun po. May bibilian, may bumibili naman ang mga commercial dito. Ayun po. Ang cute. So, may jokes to go pa din ah. Dito din sa world tour ng mga sa S M. S M in Santa Rosa City. So, banda na. Ano pa din siya kahit may napagkain ata na. Maraming pagkain. Ayun po si Dingdong Dantes. Tapos may inaasahan, inaasahan na po yung mga si Dingdong Dantes ay diba? Mas malakas natin. Dahil pa shoutout kayo ng G M A. So, salamat. Um, ito po natin si Chris, Christopher Diwata. Tapos, mag what, mag, what happened na siya. Tapos, Dingdong Dantes, masaya, mga kapuso. <laughs> Um, dito sa grocery, may cake. May cake naman ata na. Ito. Tapos, ayan po. Basta, nakapasyal pa si, nakapasyal pa si, si Christopher Diwata, may commercial ata. Nasa T V. Nararanasan ko. Tapos, nagbibideo pa. Uy, may basketball ata. Wow. Basketball cake. Ito, may kape dito.
Ka na mamaya.
Muffins.
Hindi ka na mamaya.
Ah? Tingnan mo. Ah. Parang two hundred ninety-nine. So, bakit? Ah, may baon pa pa ng dito sa Kinders. Ito yung bag. Um, okay lang. <laughs> Okay. Ito din na. Uh, ito yun sa mga grocery. Ito yun. Ang dahil naman isa yung mga ayan dito. Tara. Insure Gold. Ah, mas mahal. Kaya, kaya mag-inumin na tayo ng, ng Insure Gold. Ah, tapos natin yung ah, tapos may ramen po na kasi. Eh, di ba na? Ito yung isa. So this, uh, ayun po dito.
Yes. Thanks.
Free taste.
Isa na lang po, ma'am.
Oo.
<laughs> Pa-shoutout po.
Bili na po kayo.
Okay.
Tatlong fifty lang po. Shout out po sa lahat.
Oh, yes. Thank you. Thank you.
Thank you. <laughs>
Bilhan ko na daw yung mga mga crunchies ng tinapay ko. Eh, parang yung gatas. Gatas pala. <laughs> Ay na, ito yung nag-commercial pa din ng S M Supermarket sa grocery. So maraming salamat, maraming salamat po mga kapuso. Dito lang po sa G M A. Bye-bye.